Ayun na nga. Ito na nga yung sinampalukang krokodilo. Ah, mukhang masarap naman, pre. Sarap ng sabaw mga kainday, oh. Buhaya talaga. Buhayang buhaya. Ayan mga kainday kadudong, oh. Yan yung sinampalukang krokodilo. Ngayon matikman na natin yan. May nakahandang sausawan yan. Ayan, oh. Ayan, di ba? Mukhang masarap mga kainday kadudong. Ito na talaga yung moment na matikman na namin ni Kanono.
Tingnan yung karne niya, oh.
Yan.
Oh, pakita mo, pre.
Ayan. Yan, oh.
Karne niya.
Oh, yan yung karne ng krokodilo. Parang baboy, no?
Parang siyang baboy.
Parang baboy.
Karne ng buhaya, oh, yun, oh, parang yung hugis niya, yun, oh, parang tuna. You know, yung laman, oh.
Saan kaya nila binili galing itong mga krokodilo na to?
Hindi kaya sa Malacanang.
<laughs> Joke lang.
Joke lang.
Kaya pala mataba, pre, kasi galing doon. <laughs> Ano? Ang sarap niya, no? Ang sarap. Naku, pre, tikman mo na, pre.
Tikman natin.
Para ikaw magpo-probe kung gaano talaga kasarap ang mga karneng yan. Yan.
Kuha muna ako, titikman ko.
Sige, tikman mo nga, pre. Ikaw mag ano, re-rate kung ano ba talaga ang lasa. Oh.
So, titikman ko. Ayan.
Yan. Tikman na ni pare Kanuno para sabihin niya kung ano yung taste. Tapos ako, pagkatapos niya.
Ayan, titikman ko ha. Yung sinigang na sampalukang buhaya. Ayan, sabaw.
Yan, oh. Yan.
Sarap, pre.
Sarap talaga.
Ayan, laman. Grabe, sarap.
Wow. So, ibig sabihin, maganda talaga.
Yung mga ano na, pakita mo.
Oo nga, oh. Iba rin yung ano nila, iba yung ano ng laman niya, no? Iba yung level. Oh, kaya pala dinadayo yan dito. Oh my God, kaya pala.
Sarap.
Nako, tuloy-tuloy na natin ang video. Oh. Nako, my God. Ako na rin. Ako na bahala sa akin. Hayaan mo na. Idadawang ko lang yan. Yan. Wag, agano na. Ako na yan. Oh, yan. Para dalawa tayo makita. Yan.
Yan. Yan.
So, ayan.
Titikman na namin dalawa ni pare.
Lalagyan natin si pare.
Yan. Yan. Oh my God.
Sarap niya, pre ko.
So, totoo pala kasabihan nila na masarap talaga yung mga ganun.
Nakikita ka ba dyan?
Oh, kita.
Harap mo kaya sa'yo para matanaw mo.
Kita yan. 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 Yan, mga Inday Kadudong, matikman na natin yung buwaya. Yan. Yan, oh. Tikman na natin.
Maganda siguro, pre. Gawa tayo ng sausawan, no?
Oo, yan. Yan, mga Inday Kadudong, oh.
So, gawa kami ng sausawan na maanghang.
Tikman mo naman. Tingnan mo naman, oh. Ito, buwaya.
Sarap.
Ito yung buwaya na ano, ha? Hindi galing doon. Galing dito. Yan.
Galing dyan siya. <laughs>
Galing dyan.
Hindi
Pinahuli namin. Pinahuli namin, niluluto. Ayan na siya. Ayan, oh.
galing doon. Galing dyan.
Galing dyan, ha? Hindi galing doon, ha? Ito yung buhaya na galing dito. Hindi galing doon, ha? Titikman ko na. At i-decide ako kung ano.
Excuse me, mayroon kayo po.
Yan. Yun. Naku, mga kainday Kadudong. Ang sarap pala ng buhaya. Tingnan mo naman yung itsura ng buhaya. May taba rin pala siya, parang baboy, oh. Parang may baboy siya, mga kainday Kadudong, oh. Buhaya yan, ha? Hindi yan baboy.
Medyo
Baka sabihin nyo, baboy ang kumakain. Hindi, tao ang kumakain.
buhay ang kinakain.
Oh, buhaya ang kinakain, hindi baboy, ha? Sawa na tayo sa baboy. Buhaya muna. Hindi galing doon, ha? Galing dito. Buhaya na to. Tingnan mo naman, oh.
Hindi galing sa EDSA, hindi galing sa Malacanang.
Hindi galing sa ano. Oh. Mga kainday Kadudong, ang sarap talaga ng buhaya na to. In fairness.
Tapos, lagyan natin ng maanghang na maanghang na,
Nako, para sa sunod pala, pre, parang gusto ko rin titikman uli ang ibang lasa ng buhaya, kasarap pala.
oo,
Nako. Pero at least okay na natin, na-testing natin ang sinampalukan.
sinampalukang buhaya.
So, pakita ko sa inyo talaga yung laman.
Ilapit mo sa camera.
Ito siya, oh, mga kainday Kadudong. Oh. Ang lambot. Ang lambot, oh. Nako, ang sarap po, ang lambot.
Pre, oh.
Salamat pre, salamat pre.
Tapos mayroong sausawan na maanghang.
Nako. Yan ang sausawan.
Yung mga parang litid-litid niya, ito ang makikita niya.
Yan.
Ayan, oh.
Yan.
Sausaw dito.
Nako.
Hindi pa tayo nag-pray, ah.
Pre muna tayo, pre.
Okay. Lord, bless mo itong pagkain, Panginoon. Makadagdag kalakasan sa aming physical pangatawan. Pakilinisin mo ito, Panginoon, sa pagmaraman kami. Yes, Lord, gabayan mo kami sa aming mga lakad at makauwi kami ligtas, Panginoon. Yes, Lord, sinupuri ka namin, tinataas sa iyong pangalan namin. Kung Diyos tagapagligtas, in Jesus' name.
Amen. Yes, Oh, oh.
Go.
Yan.
Sarap ba?
Yan mga ka-inday Kadudong, oh. Nako. Tingnan mo yung texture, oh.
Lasang buhaya.
Oh. Buhaya nga. Buhaya.
Buwayang buwaya.
No?
In fairness, buwaya talaga. Sa wakas, nakatikim na talaga ng buwaya. Narinig ko lang to sa Davao. May lechon buwaya.
Oh, yung kinakain ni Duterte. Pero ngayon, first time ko talaga nakain.
First time ko talaga, oo. Akala ko hindi masarap. Masarap pala. Oh my God. Kaya mga kainday kadudong, kung pupunta kayo dito sa Baras, puntahan niyo yung Manganta Restaurant.
Mangantila.
Mangantila Restaurant. Andito yung exotic food na buwaya. Masarap. Kahit si sayo nito, kung sisig ang order, kakainin.
Sinampalukan.
Ang sarap.
Sausaw mo sa maanghang. Oh, oh.
Oh my God. Napakalambot to. Tingnan mo, napakalambot to. Buwaya yan ha. Napakalambot.
At yung sabaw. Dati, ito yung gusto kong puntahan sa Davao para makain.
Na-prove talaga.
Nung umuwi naman ako ng Davao, wala naman akong time doon mag-ikot sa kung saan-saan yun. Pinupuntahan niya. Pumunta ako sa bahay ni Duterte, pero kasi dahil pandemic naman, hindi man kami pinapasok ng gwardiya.
Hanggang labas lang.
Hanggang gate lang kami, sa subdivision. So,
Sarap ng sabaw mga kainday, oh. Buwaya talaga. Buwayang buwaya. Sarap. Tingnan mo yung laman ng buwaya. Hindi yan baboy ha. Buwaya talaga. Oh.
meron siyang ganitong texture, oh. Ano, parang taba niya na.
Yan.
Ito,
Maputi ang puti palang karne ng buwaya, no? Puting-puti. Ang sarap, di ba?
maniwala naman talaga akong buhaya kasi iba ang karne niya eh. Saka yung lasa iba. Iba rin ang lasa ng bayawak pala.
Diba? Ang lasa ng buwaya para may bayawak para may pagkamanok eh.
Lasa ng bayawak, may pagkamanok.
May pagkamanok.
Ito naman para may pagkababoy na may pagkatuna na.
Yan, yun ang ano niya, timpla. Ako nakain ako ng bayawak, ganun ang lasa. Inadobo, parang manok lang talaga. Kagandahan, walang ano, hindi siya malansa.
Adobo sa gata.
Gulay.
Yep.
Sarap. Ano sinasahog sa buwaya, mga kainday kadudong? Gulay. Ang dami.
So, wala pa naman sa sinigang.
Oo.
Sinigang talaga siya.
Yan. Ang baka, malalaman mo, iba ang taste ng baka. Ito talaga buwaya. Oh. Hindi kami nagsisinungaling mga kainday kadudong, ha? Buwaya talaga to. Hindi kami nagsisinungaling. Kaya, kain tayo. Sarap. Sa wakas, nakatikim kami ng buwaya. Ayan.
Ano yung laman niya, oh.
Puting-puti.
Kakaiba. Gusto ko yung may buto-buto eh. Diba, walang pinagkaiba sa ano, eh. Ano sabi mo? Sabi.
Para siyang tuna. Tuna.
Tuna na may pagkababoy na eh.
Kala ko ang buwaya malansa. Hindi na pala malansa. Walang kaamoy-amoy, no?
Excuse me. Pwedeng dalawang Coke na can para pang ano, ay, Sprite na lang. Apo, para pang patunaw. Kailangan namin uminom katapos. Kasi hindi namin alam kung kagaya ba ito ng baboy o ano.
In fairness, pre, successful yung lakad natin na kaya ng buwaya. Exotic food. Diba?
Wala to sa isip namin. Nung nakita lang namin, siyempre nagutom kami, nakita lang namin na merong exotic food sila. Kaya siyempre, papalampasin pa ba yan? Tirahin na yan.
First time lang natin makita. Kasi sa syudad, wala to eh.
Ay, sa mga ano pala, sa mga pupunta dito, na gustong, halimbawa, itong kakain ng ganito, bigyan ko na kayo ng idea. Hindi kami sa, dahil sa, ito yung ano, bibigyan namin kayo ng idea. So yung malaki naman to, mga tatlo, apat na tao, siya, yung pang-apat na tao siya.
Ang serving apat na tao. Kasya.
Basta 1 plus siya, 1 plus. Isang order. So, mura na yun kasi pang-apat na tao eh.
Tingnan mo yung lasa, ano, texture ng karne ng buwaya. Oh. Ala tuna na ala, tawag mo?
Para sa tuna nga may pagkababoy, halo.
Tuna.
Parang mix siya.
Yan. Akala ko nung una malansa. Siguro tinanggal yung lansa.
Hindi, walang langsang buhaya.
Wala.
Kaya puro laman eh.
Fairness, masarap.
Sino nga yung bayan na nag-viral? Yung,
Sululong.
hindi, isa, yung wag, ano, wag lay, wag lay.
Si Lalay. Lay. Hindi kaya ito si Lalay? Baka si Lolo ito. <laughs>
Si Lalay, kinain na namin.
Ako, matatakot ang mga ano dito, mga buhaya.
Kinakain na sila eh.
Kinakain eh. Kaya mabuhaya, di dito pupunta. Matatakot sila dito. Pero masarap. Masarap pre. Kahit first time ko nakain, masarap.
Ako rin, pareho tayo ang first time ko.
Ako baka hindi karudong, baka mapunta kayo dito sa Baras, tikman nyo to. Hindi kami nagsinungaling. Masarap.
Dito lang to sa may Morong.
Morong.
Kilala to dito, kilala. Mangantila Restaurant. Kasi ano to, tabi ng lake. Kita niyo sa likod, background.
Lake Laguna.
Pero malinis yan kasi bawal yan dyan magtapon ng basura. May taga-bantayan dyan, mga taga-fishery.
So, pinipreserve nila ang lugar na to. Sarap. In fairness, sarap. Hindi ako nagsinungaling makainday kadudong ha. Masarap talaga. Ang galing nila magluto, no?
Ang parang eh.
Tingnan mo, may buto, ang sarap. Buto ba ito o taba?
Taba yata.
Taba, no? Tingnan mo naman. Kung ang taba nila, Inday, parang taba ng baboy.
Parang taba sa baboy.
Pero manipis. Manipis siya. Nakakatakot isipin kainin, pero masarap pala. Si Lalay.
Bakit ka matatakot eh? Walang pinagkaiba yan sa bayawak din naman siya. Dahil kumakain siya ng tao. Eh, ang bayawak, kumakain din naman ng tao. Ah.
Oh, pag wala makita.
Maliit lang siya, hindi niya kaya tao.
Ah, ba?